Sa panahong akala ng ilan ay tahimik na ang mga mamamayan ng China, bigla na lang nagulat ang mundo sa mga riot, kaguluhan at madugong labanan na nangyayari sa iba't ibang lungsod. Hindi lang ito basta rally. May mga opisyal ng gobyerno na pinatay, may mga mamamayan na nagbunyi sa pagkamatay ng mga tauhan ng Chinese Communist Party, at may mga matapang na bumatikos kay Xi Jinping sa gitna ng matinding censorship. Gaano na ba kalala ang sitwasyon sa loob ng China? At ano ang nagtulak sa kanila para sa ganitong klaseng pag-aaklas? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Dalawang linggo pa lang ang nakalilipas, isang napakalaking protesta ang naganap sa lungsod ng Chengdu. Isang aktibista ang nagbitin ng malalaking banner sa isang overpass na may matapang na panawagan para sa demokrasya at reforma sa pamahalaan. Ang mensahe? Walang pagbabagong pampulitika, walang pagbangon ng bansa. Hindi lang ito basta protesta dahil isang taong paghahanda ang ginawa ng aktibistang si Mile Xinglin, dalawampu't pitong taong gulang mula Sichuan. Pero matapos ang kilos protestang ito, agad siyang nawala na isang karaniwang pattern sa mga tumitindig laban sa C C P. Pero hindi lang siya ang lumalaban. Sa iba't ibang bahagi ng China, lumalakas ang boses ng mamamayan. Sa isang lungsod, may mamamayang nabaril ang isang opisyal ng C C P at ang reaksyon ng tao? Tuwang-tuwa sila sa balita. Isa pa nga sa kanila ay tahasang nagsabi sa social media na sa hirap ng buhay ngayon, ang kasamaan ng C C P ay siguradong may kapalit na paghihiganti mula sa taumbayan. Hindi ito pangkaraniwang hinaing. Sumasabog ang galit ng mga tao kasabay ng pagguho ng ekonomiya ng bansa. Dati, pinagyayabang ng pamahalaan ang pag-angat ng ekonomiya ng China ng five percent kada taon, pero ayon sa mga eksperto, malayo ito sa katotohanan. Mas ramdam ng mga tao ang pagbaba ng presyo ng bilihin, tanda ng deflation at paghina ng kabuhayan. Parang two thousand eight ulit, pero mas malala dahil sobrang laki na ng utang ng bansa dahil sa sobrang paggasta para lang mapanatili ang ilusyon ng kaunlaran. Pinalala pa ito ng matagal ng mortgage crisis. Libo-libong mamamayan ang nawalan ng bahay o hindi natapos ang mga proyektong pabahay na binayaran na nila. Nagsimula ang mga protesta dahil dito, pero ngayon ay nauwi na sa matinding galit sa pamahalaan. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit lalong umiinit ang tensyon ay ang pakiramdam ng mga tao na wala silang boses, wala silang mapuntahan, at tila pinapabayaan sila habang ang C C P ay patuloy na nagpapalakas ng kontrol. Sa kabila ng matinding censorship, may mga kabataang Chino na lumalaban gamit ang social media. Oo, alam nating mahigpit ang pagpigil ng C C P sa mga salita ng oposisyon, pero di nila kayang pahintuin ang lahat. May mga kabataang lantaran ng binabatikos si Xi Jinping at nakakahanap ng paraan para maipahayag ang hinaing nila.
Kung tutuusin, hindi na bago ang mga ganitong kilos protesta. Naalala niyo ba ang Arab Spring? Mula sa simpleng vendor na inapi, lumaganap ang galit at sa huli, bumagsak ang pamahalaan ng ilang bansa. Maaring maliit lang ang pinagmulan ng galit mula sa isang reklamo sa trabaho na hindi pinansin, isang bahay na hindi naipatayo, o isang kawalang katarungan, pero kapag naipon ito ay sumasabog at mukhang ito ang nangyayari ngayon sa China. Hindi lang galit ang nararamdaman ng mga mamamayang Chino ngayon kundi desperasyon. Kung noon, tahimik nilang tinitiis ang bigat ng buhay, ngayon ay lantaran na nilang sinisisi ang C C P sa paglala ng kanilang sitwasyon. Isang teenager pa lang kamakailan ang matapang na naglabas ng hinaing sa pamahalaan dahil sa epekto ng trade war ni Xi Jinping laban sa Amerika. Oo, ipinagmamalaki ng gobyerno na kaya nilang lumaban hanggang dulo, pero sino ba talaga ang nagbabayad ng presyo sa laban na yan? Hindi ang mga opisyal, hindi rin ang mga mayayaman, kundi ang karaniwang tao na mga walang trabaho, ang mga hindi makabili ng itlog, karne o prutas, ang mga bagong graduate na walang makuhang trabaho at ang mga manggagawang tinanggal dahil sa pagsasara ng mga negosyo. Sa bawat sagutan ng taripa ng U S at China, ang tunay na nawawalan ay ang mamamayang Tsino. Ang foreign trade ay nagkakagulo, ang mga pabrika ay nagsasara, at ang mga employer ay tumatakbo habang iniiwan ang kanilang mga empleyado sa kawalan. Ang masaklap pa, imbes na ayusin ang ekonomiya, ay tuloy lang sa paniniil ang C C P. Pinipigil nila ang mga pribadong kumpanya at sinasakal ang mga negosyong lokal. Sinasabi nilang ito ay para sa interes ng bayan, pero hindi ba't ang bayan ay ang mismong mga taong naghihirap ngayon? Ang problema ng bansa ay hindi nagsimula sa gulo sa labas, kundi sa kapabayaan sa loob. Sa kabila ng mga sigalot, hindi pa dyan natatapos ang sakuna. Matagal nang nararanasan ng China ng isang napakatinding krisis sa real estate. Ilang taon nang hindi natatapos ang mga proyektong pabahay at ang mga mamimiling matagal nang naghulog ay wala pa ring bahay na matirhan. Sa Guangdong, ilang mamimili ng mga ghost condos ang nagprotesta sa harap ng opisina ng gobyerno, dala ang panawagang ibalik ang bahay namin. Imbis na tulungan ay sinaktan at inaresto pa sila. Ganito kadesperado ang sitwasyon. Sa China, real estate ang pinakapinaglalaanan ng mga tao ng kanilang ipon. Bakit? Dahil halos lahat ng malalaking negosyo ay kontrolado ng Estado at hindi sila bukas para sa mamamayan. Ibig sabihin, wala halos oportunidad ang mga ordinaryong tao para sa makabuluhang investment maliban sa pagbili ng lupa't bahay. Bukod pa rito, bahagi ng kultura nila ang pagkakaroon ng bahay bilang sukatan ng katayuan sa buhay, lalo na para sa mga kalalakihang gustong makapag-asawa.
Ngunit ang pag-asa sa real estate ay naging parang bula. Sobrang dami ng mga bahay na nabili kahit hindi pa nagsisimula ang konstruksyon dahil sa takot ng mga tao na mahuli sa kita. Nagdulot ito ng sobrang supply. At nang bumagsak ang kumpanyang Evergrande, na dating pinakamalaking property developer sa buong Asia, doon na nagsimula ang malaking gulo. Napagtanto ng mga tao na ang matagal nilang inaasahan na pag-angat ay isa palang ilusyon. Kung noong una ay sinasabing seventy percent ng yaman ng Chinese families ay nasa real estate, ano na lang ang natira sa kanila ngayon? Sa bansang China, hindi talaga pwedeng bilhin ang lupa. Sa halip, inuupahan ito ng mga kumpanya tulad ng Evergrande mula sa lokal na gobyerno. Pagkatapos makakuha ng lupa, nagbebenta sila ng bahay na hindi pa man lang nasisimulan ang konstruksyon. Nababayaran sila ng buo ng mga mamimili dahil mataas ang pangarap ng marami na magkaroon ng sariling bahay balang araw. Marami ang kumukuha ng utang o mortgage para lang makasabay sa pagbili. Ngunit dito nagsimula ang problema. Ang perang natanggap ni Evergrande ay hindi ginamit para sa pagtatayo ng bahay. Sa halip, ito ay ginamit na paunang bayad para makaupa pa ng mas maraming lupa. Sa ganitong paraan, mas marami silang pwedeng ibenta na bahay na hindi pa rin totoong nagsisimulang gawin. Isa itong uri ng sistema na parang pyramid scheme, kung saan ang pera ng bagong mamimili ay ginagamit sa mga lumang pangako. Ang ganitong sistema ay hindi pwedeng magpatuloy habang buhay. Ayon sa simpleng matematika, mauubos rin ang taong pwedeng sumali at bumili. Kung wala ng bagong perang pumapasok, wala na ring pondo para sa tunay na konstruksyon ng bahay. Sa huli, maraming bahay ang hindi naitayo at maraming mamimili ang nawalan ng pag-asa. Mas lalong lumala ang sitwasyon dahil mismo ang lokal na gobyerno ay nakikinabang sa ganitong sistema. Ang malaking bahagi ng kita ng lokal na pamahalaan ay galing sa pag-upa ng lupa sa mga kumpanya tulad ng Evergrande. Kaya kahit alam nilang mapanganib ang kalakaran, hinayaan nila ito. Mas malaki ang kita, mas masaya sila, kahit ang kapalit ay ang kapakanan ng mamamayan. Ang tinatawag dito ay perverse incentive, kung saan ang dapat magprotekta sa tao ay siya pa mismong nakikinabang sa panlilinlang. Dahil dito, lumobo ng husto ang real estate bubble sa China. Sa huli, nang sa wakas ay umaksyon na ang pamahalaan sa ilalim ng tinatawag na Three Red Lines Policy, huli na ang lahat. Naibenta na ang milyon-milyong bahay pero wala ng pondo para sa kanilang pagtatayo. Dahil sa pagkabigong ito, maraming mamamayan ang nagprotesta. May ilang pagkakataon pa na nauwi ito sa karahasan. Sa isang lugar sa Guangdong, binugbog hanggang mamatay ang isang opisyal ng C C P dahil sa isyu ng kompensasyon sa mga nasirang bahay.
Maraming ulat tungkol dito ay tinanggal o tinakpan ng gobyerno, pero lumalabas sa ilang pagsasalin na sangkot sa paninikil at hindi pagbabayad ang naturang opisyal. Ang mas nakakagulat ay ang reaksyon ng mga tao. Hindi sila natakot kundi natuwa pa sa nangyari. Sa mga komentaryo online, maraming Chino ang nagsabing buti nga at nararapat lang daw ito dahil pahirap ang mga opisyal sa mga tao. Ang ganitong damdamin ng galit ay bunga ng patong-patong na pagkabigo at korupsyon sa loob ng sistema. Dagdag pa rito ang mga maling pasya ng pamahalaan tulad ng pagbabawal sa pagbili ng mga eroplano mula sa Boeing. Gusto nilang bumili na lang mula sa sariling kumpanyang Chino na gumagawa ng C nine nineteen na eroplano. Ah. Pero ang problema, may ulat pa ng isang C nine nineteen na bumagsak sa palayan. Samantalang ang mismong leader ng bansa ay sumasakay pa rin sa eroplano ng Boeing. Isa na naman itong patunay ng doble karang pamumuno. Ang buong pangyayari ay isang babala sa atin na kung saan may kasakiman, panlilinlang at maling pamamahala, tiyak na may kabiguan ring darating. Hindi lang pera ang nawala sa mga tao kundi tiwala, tahanan at kinabukasan. Ang mga leader na hindi inuuna ang mamamayan ay siguradong haharap sa galit ng bayan kung hindi man ngayon ay darating rin sa tamang panahon. At sa huli, makikita natin kung paano ang kasakiman, kapabayaan at maling pamumuno ay pwedeng magdulot ng trahedya sa buhay ng ordinaryong mamamayan. Ang sistemang parang pyramid scheme ay hindi kailanman tatagal at ang epekto nito ay maaaring buhay ang mawala. Kung kayo ang tatanungin, dapat bang managot ang gobyerno sa ganitong klase ng kapalpakan? Ikomento nyo ang iyong opinyon sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.